Kasi, although agree ako ha dun sa stand ni Congressman Lagman, mabuti na yung nag-aaway sila at hindi na solid ang House. Pag hindi sila solid, may pagkakataon na makikita natin ang galawan ng forces na gustong mag-sneak in ng provision sa charter change, makikita na natin, magkakabistuhan na sila
Actually mga lods, nagugustuhan ko yung mga nangyayari ngayon eh. Kasi mas maganda yan, labasan, no? Labasan ng audit, labasan kung saan napupunta ang pera ng taong bayan, okay yan. Mas game ako dyan.
na ipinangako niya. Bunga ng pinangako niya at ang ebidensya niyan ay nasa inaugural address niya at sa SONA, ay hindi niya ginagawa. Sabihin na namin na tatanga-tanga kami pagdating sa presyo ng pagkain. Yung mga mismong pinangako niya, hindi niya itinupad. Branch, sa Supreme Court po na-file yung petition ay tungkol doon sa insertions in the budget to include allocations for unprogrammed funds. Ang sinasabi ni Congressman Lagman is that since hindi pa yan na nakukuha, hindi pa yan nako-collect, it cannot be made part of the budget, nor can they make an allocation for it right away. Now, ang sinasabi rin ni Cong Lagman, eh, si Congressman Co attempted to sequester yung mga unprogrammed funds. So, hindi po yan masisequester kasi dahil unprogrammed siya, hindi siya included in the budget. But, maaaring gawin ng DBM is to allocate them for budgetary items that already have, are approved. Okay, nandun na siya sa approved budget. So, pwedeng humingi yung mga agencies, normal po yun, humihingi yung mga agencies sa DBM kung may unprogrammed funds, then mailalagay yun dun sa mga ahensya provided merong existing budgetary item. Okay? Ang sinasabi ni Cong Lagman, some congressmen, including Congressman Co, tried to sequester the unprogrammed funds kasi nga, ang ginagawa nila is ginagawa na nila ng allocation or budgetary item for unprogrammed funds, eh hindi pa po yan nakukolekta. At ang laki. And most of those allocations came from the insertions during the bicameral conference. So, umakyat sa Korte Suprema ang mga kaliwa. Kaya sinasabi ko, break na sila. Kasi normally, yung Makabayan, sila po yung gumagalaw. Sila yung umaandar para magawa yung direktiba o polisiya ng House Speaker. Okay. Ano yung nangyayari? Bakit may away dito sa TikTok? Ano yung sinasabi? Bakit nag-aano? Ah, may troll. Ayun. So, okay. Thank you guys for calling my attention to it. Dun, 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 dun. Okay. Confirm. All right. Just cleaning up the account. So, yon. So, in the meantime, habang nag-ano yan sa Korte Suprema, sumagot sa si Congressman Co at sinabi na yes, I saw the post of the Vice President. We'll talk about that later. Thank you, Xiao Bian. Sabi ni pangalan nito, sabi ni Congressman Zaldy is that itong si Congressman Lagman daw po ay nag-benefit dun sa allocation through unprogrammed funds. Tapos, siguro dahil nagrarant na rin si Cong, ibinanggit na rin niya during his press conference na si Congressman Pulong Duterte naman ay iniimbestigahan or iimbestigahan nila for the purpose of determining kung maayos yung paggamit niya ng mga pondo na nirelease noong 2018. Take note ha, hindi in the current Congress, but in 2018. Kasi ang sinasabi niya ay may mga how do you call this? May mga pondo na binigay daw sa Davao na kung maayos daw yung paggagasta nito, hindi binaha ang hindi dapat binaha yung, sorry, yung Davao, which I think is a little insensitive, ha? Masyadong maano yon. Masyadong masakit naman po yon. Unprogrammed funds should have been vetoed by BBM prior to signing the GAA to become a law. And that is a correct observation. By signing the GAA, he puts his imprimatur and he says he agrees, and therefore magiging respondent din dapat ang executive. Okay?
Okay. Sabi ni Reco, pakibasa at analyze po uli yung sulat. Hindi ko pa nga po nababasa. So kasi nga, ang topic natin for today, itong kaliwat kanan. I mean, yung pro-speaker forces at saka yung kaliwa. So ang ano natin dito is, ang sinasabi natin dito is, this is actually a good sign. Kasi posibleng mawalan ng attack dogs yung Kongreso or magbabago yung mga attack dogs nila or yung kanilang mga yung mga workhorses. O sige, wag na natin sabihin attack dogs. Yung kanilang mga workhorses, yung mga masisipag at saka fumofront talaga. Sino ba ang fumront dun sa CF ni VP Inday? Si Congresswoman France, di ba? At magkakaalyado yung mga yan. Ally si Congresswoman France at saka si Congressman Edcel Lagman. So sino pa nag-question din ng nung later on na yung pagdating sa usapang impeachment, hindi ba sila din ang fumofront kahit binawi nila later on? Ang fumofront din, pero this time marami na silang mga kasamahan sa Committee on Franchises. Milagro, andun din si Congresswoman France at saka si Congressman Manuel, di ba? Pero ngayon, dito, magkasama na po si Congressman Lagman at saka si Congressman Manuel sa pagku-question tungkol dito sa budget at sa pag-allocate coming from the unprogrammed funds. So, break na po ang Makabayan. Kasi yun po yung sinasabi nila. Originally, nung nakita natin na, o bakit lumalaban na yung mga kaliwa na nasa Kongreso? Bakit po sila nag-bring up din? Binring up din nila yung legality or regularity nung People's Initiative, pero may naglalabas na mga signatures o merong mga questionableng paghihikayat dun sa mga tao na magpirma doon sa People's Initiative. Of course, nung una, dinideny ng Kongreso. <laughs> Sabi ni Ma'am Mia, kaya pala break na sila. Of course, dinideny din ng Kongreso nung una na mayroong silang kinalaman sa People's Initiative. Pero nabisto sila nung sumagot, nung si Senator Migz ay pumunta na kay Presidente at na-affirm or na-confirm both ni Presidente at ng Senado na may kinalaman ang Kongreso dito sa People's Initiative.
Kaya nandun din sa meeting na yon si Speaker Martin Romualdez. At nung nag press conference si Senator Migz, sinabi niya this is the House versus the Senate on the issue of the People's Initiative, particularly dahil dun sa People's Initiative, i-water down nila yung power ng Senado. So, kumbaga, nagsumbong si Senator Migz kay Presidente at kinampihan naman ng Presidente ang Senado because, according to the President, dati din siyang miyembro or dati din siya ng Senado or dati din siyang senador at naiintindihan niya yung concern nitong sina Senator Migz. Okay? So ngayon, hindi na kayang i-deny ng House na involved sila dito sa ano, involved sila dito sa ano, sa People's Initiative. Tapos todo tanggi si Congresswoman Erwin Tulfo na wala daw ganun sa Congress. Eh unfortunately, even when he said that, eh kino-confirm naman ni Senator Migz Zubiri. Ang nakakairita dyan is, o sige, nag-usap si Senator Migz Zubiri at saka si Presidente at nag-suggest si Presidente na gumawa ng resolution ang Senado tungkol dun sa mga gusto nilang changes sa Constitution pertaining to the economic provisions. So, tapos, ang resolution naman, ano yung nakakontain doon? Ang nakalagay sa resolution ay mga solusyon sa mga problemang hindi naman binring up. Halimbawa, ang isang problema doon sa economic provisions ay wala daw provision para sa renewable energy. And therefore, baka kailangan 100% Philippine-owned and so on. So, yung mga prinopropose naman ng Kongreso are problems that even we the people not only did not notice, but did not ask for. Diba? So, yung House of Representatives dito may problema talaga. Una, nagdi-deny sila dun sa People's Initiative and now they are caught in a lie. Diba? Sinabi na ng presidente, o tama na yung People's Initiative. At nag-commit naman itong si Speaker Romualdez na he will cooperate and coordinate with the Senate dun sa mga proposed changes to the Constitution. But instead, tumuloy-tuloy pa rin ang signature campaign at ini-examine na po ng ilang mga kawani ng COMELEC yung authenticity ng mga signatures. 'Di ba? So, <laughs> ano ba, Kongreso? Nahuli na po kayo. Ano po ang ginagawa niya? 'Di ba? Ahas sa gobyerno na to, nagtutuklawan na sila. Actually, pass the popcorn. Kasi, although agree ako ha dun sa stand ni Congressman Lagman, mabuti na yung nag-aaway sila at hindi na solid ang House. Pag hindi sila solid, may pagkakataon na makikita natin ang galawan ng forces na gustong mag-sneak in ng provision sa charter change. Makikita na natin, magkakabistuhan na sila. Hindi magkakaroon ng Code of Omerta ang Kongreso, di ba? Ang House of Representatives. Yung camp ni Nograles nasa likod ng issue kay Pulong. Hindi lang po siya. Kasi nagsa-start na po mag-campaign yung mga dilaw dahil I understand, I think they're setting up Leni to run for something like Senate. So meron po silang ano, yung kanilang pag-aayos ng PR includes lumping together Duterte and Marcos. So kung makikita nyo, they place random comments in various ano, comment sections sa mga pahayagan, pati dun sa mga ano, sa aming mga nag-vlog. The 2022 elections, si VP Inday and BBM were genuinely friends dahil magkaibigan naman si Inday and the Dutertes with Senator Imee Marcos. Now, in recent weeks, si Senator Imee ay lumabas at nagdidepensa sa mga Duterte and in fact has called out her cousin, supposedly, to ano, na wala naman daw ginagawang masama ang mga Duterte and in fact mga kaibigan sila. So why are there attacks against the Dutertes? Coming from the House and possibly some other family members. Huwag niyo pong iisipin na tahimik si Cong Pulong. Nagsalita na po siya. At di ba sinabi naman niya, the Davaoeños are not for sale. Naglabas din si Congressman Ungab ng ebidensya na nagkakabayaran doon sa ano at nagkaka-misinformation doon sa signature campaign ng People's Initiative. Ito yung dapat nakikita natin sa Kongreso na hindi lumalabas. Ang ginagawa dapat ng Kongreso ay may problema pala ang RA 6735 or People's Initiative Act. Tara, magpulong tayo, gawa tayo ng draft, ayusin natin yung RA 6735 or People's Initiative Act para nang sa gayon, sa signature campaign pa lang, ay informed na yung mga tao. Diba?
Pero hindi po nila ginagawa yan. Kung ang mga kongresista natin ay talagang interesadong tumulong sa taong bayan, di dapat nakikita na natin yung mga ganyan na, ay, oo, mag-file tayo ng bill para ayusin ang People's Initiative at magiging informed consent ng pagpipirma dun sa petisyon. Instead, wai, nga nga, wala pa ring resolution, wala rin namang bill, walang kahit ano para ayusin yung People's Initiative Act. Ang narinig lang natin sa Kongreso, ay hindi, wala kaming ganyan, hindi po kami kasali dyan. Tapos pagkatapos, eto na po, nag-aaway na yung mga nagkakapaksyon-paksyon na. And please, guys, para sa atin, we're happy na nagkakaroon ng paksyon-paksyon diyan at hindi sila nagkakasundo. Because then, yung people, yung mga taong bayan, ang mas makikinabang dyan. Kasi syempre, gugustuhin ba naman itong mga to? 'Di ba? Would these people really like to entrench themselves in power? Do they want to see themselves, yung wala nang opposition? Pues, as long as nag-o-oppose sila sa isa't isa sa loob, happy tayo. Actually, I've seen it up close and strikta ang lola mo. Very, very strict. Baka tayo para sa akin, be prepared for an Inday Sara leadership. Stricto po si Madam. Okay? She will demand discipline of her people and us as well. And so, kung gusto ninyo yung maayos at yung mga ganyan, yung talagang yung mga kailangan bayaran, babayaran, yung mga patakaran na kailangan sundin, susundin, mga ganyan. Yes, that's what's going to happen. Baka manibago kayo ha, yung mga tao na, yes, stricta with the heart. So ito yung masasabi ko. I will answer that, the 51 billion later, pag nabasa ko na. Pero ang alam ko, bunga yung issue na yan sa sinasabi ni Congressman Zaldy Co. Ngayon, hindi niya sinasagot eh. Ito yung problema. Ang sabi ni Congressman Pulong is that binibili yung signatures ng mga taga Davao. Pero, ang sagot ni Cong Zaldy, eh ikaw nga eh, ang laki-laki ng budget mo. Bakit binaha ang Davao? Parang ganun eh. Binabasa ko yung ano pa lang, hindi ko pa nababasa yung ano, yung 51 billion mismo. But what I do know and what is evident here is that si Cong Zaldy hindi niya sinasagot. Nag-a-allege siya ng korupsyon kay Cong Pulong, pati kay Cong Lagman eh, nag-a-allege siya ng korupsyon. Kasi hindi niya ma-meet Hindi niya masalubong yung issue ng vote buying, ay signature buying. Hindi niya yun masasalubong kasi inamin na ni Speaker indirectly at ni Senator Migz Zubiri directly. So, nang sa gayon, di ba, makikita natin kulang sa logic yung response ni Cong Zaldy. So, ay, kaya ayoko sanang patulan, ang 51 billion pinagsasabi ninyo, ang ni-raise na issue ni Cong Pulong ay yung People's Initiative. Tapos, dinamay na ni Cong Zaldy yung, ang laki-laki nga ng budget niya eh. Imbestigahan nga namin kung nagamit yun para sa baha. Sa pag-alis ng ibang PDP members, sinabi ni FPRRD na if ever he decides to go back into politics, he'll recruit new blood. Will you join? Grabe ang assuming naman natin na ako yung i-ask niya. Oh, antayin natin na mangyari yun. I really doubt it. I don't think that he will. He did, oy, meron naman. He did condone yung debt sa agriculture. Yung mga farmers na hindi pa tapos doon sa pagbayad ng kanilang lupa na nagawad sa kanila bunga ng land reform ay inano na, kinondone na, finorgive na actually. So, ang purpose niyan is he was looking for ways na para pababain yung presyo ng pagkain. So, yung isang nagpipilit dyan na wala tayong alam sa global food dynamics, tumigil ka dyan. Kasi ibig sabihin, pati si Presidente hindi alam. Dahil gumagawa din naman siya ng paraan. Kaya lang yung mismong paraan na ipinangako niya, bunga ng ano, pinangako niya, at ang ebidensya niyan ay nasa inaugural address niya at sa SONA, ay hindi niya ginagawa. Sabihin na namin na tatanga-tanga kami pagdating sa presyo ng pagkain. Yung mga mismong pinangako niya, hindi niya itinupad. So kahit sabihin mo pala, my God, food prices all over the world, ganyan, hindi po pa rin. It doesn't exonerate him because he promised to fix the logistics system. And to this day, nga nga, not a single thing has been done about that. So yeah, you can call the attention of everyone as much as you want. But in the long run, he did not give what he promised. The things that he promised, which was also the reason why he took over the helm of the Department of Agriculture.
So ngayon, ang focus na naman nila ngayon si Pulong Duterte. May binabato pa sila, no, about dun daw sa 51 billion. Di ba? Actually, ayos 'yon, no? Kumbaga, At least maglabasan na, no? So, and I'm sure naman na masasagot yan at, 'di ba? Kumbaga, knowing Pulong Duterte, maglalabas yan ng resibo. Ang tanong diyan sa ibang kongresista, handa ba kayong maglabasan ng resibo? Feeling ko mga lods, another touch move na naman ito. 'Di ba? Kasi ngayon, no, parang pinagkakaisahan ng mga kongresista ngayon si Pulong Duterte. Kasi nga, 'di ba, aside na tinapyasan yung kanyang budget, no, this year, ay nakikita mo yung atake, no? Kumbaga, yung ibang kongresista, may mga isyong binabato, no, mga may ataking pinupukol ngayon kay Pulong Duterte. Basta make sure lang na marunong kayo sa larong ginawa nyo. <laughs> Kasi knowing the Dutertes, pag yan rumesbak, lintik lang ang walang ganti. Actually mga lods, nagugustuhan ko yung mga nangyayari ngayon eh. Kasi mas maganda yan, labasan, no? Labasan ng audit, labasan kung saan napupunta ang pera ng taong bayan, okay yan. Mas game ako dyan. Mas okay din yung labasan ng baho para, di ba? Makita talaga ng taong bayan. Basta dapat ang lahat ng kongresista ay willing din magpakita ng resibo. Di ba? Willing din magpakita ng audit. Hindi yung magaling lang kayo mang-usisa, magaling lang kayo mangbatiko sa iba. Dapat kayo din. Kung talagang wala kayong korupsyon na tinatago, kung talagang transparent kayo at totoong nagsisilbi, no, sa Pilipinas, ipakita nyo saan nyo ginagastos ang pera ng taong bayan. And maganda yung, di ba, maganda yung china-challenge nyo ang mga Duterte. Di ba? <laughs> Maganda yan. Para maglabasan na talaga lahat. Ayun, nakita ko na. Siya pala ang pasimuno, no? Bakit sikat na sikat na naman ngayon? Di ba? Yung 51 billion kuno na budget, no? Last term ni Pulong Duterte. Basahin natin yung kanyang statement, Aber. Sige nga. Yan, si Zaldy Co, di ba? So, ako Bicol Party List Representative. Diyos ko, mga party list lang pala ito eh. <laughs> Sabi niya, that is so much yan, 51 billion. Wala pa akong hawak ng dokumento pero pinapahanap ko na po ito. O di ba? Di ba? Wala pa daw siyang hawak na dokumento, di ba? At pinapahanap pa niya daw ito. So meaning, wala pang katotohanan itong pinagsasasabi nitong hinayupak na to, di ba? At wala pang verification kung totoo ba talaga yung sinasabi niya. Di ba? Mukhang 99% itong 51 billion, mukhang totoo po iyan. Sa bagay, nung 18 Congress ay naririnig ko na yan na napakalaking pondo ang narelease sa South sa Mindanao, especially Davao. Tawag daw dyan Holy Land. No? Narinig daw. No? Mga chismosong palaka. <laughs> Wala naman makapag-question yan sa Kongreso. Ang average, 500 million to 1 billion. Pag 2 billion, 3 to 4 billion, medyo sacred cow ka na niyan. Talaga ba, Zaldy Co? Diba? Patunayan mo muna yung sinasabi mo. Kung totoo ba yung 51 billion. Huwag yung rinig-rinig lang. Huwag yung daw-daw lang. Diba? Kasi grabe, kinagat. Kinagat din ito ng mga even news, no? Kinagat. Talagang pinakalat agad nila. Grabe. At yung mga anti-Duterte, abang na abang naman, no? At palagi nang sinasabi, saan pupunta ang 51 billion? Di ba? Kumbaga, ano ang pinagagastusan sa 51 billion? Wala pa nga siyang dokumentong hawak, oh, na magpapatunay na totoo yung sinasabi niya. Tapos hinahanapan niyo agad. Diyos ko, itong mga Pinoy advance <laughs> mag-isip. Itong mga Pinoy talaga, no? Advance mag-isip. Wala pang ebidensya, hindi pa sure, di ba? Wala pang verification. Hoy, mga hunghang, di ba? Patunayan nyo muna kung totoo ba yung 51 billion. Magpapaniwala ba kayo sa hunghang na to? Eh, sa kanya lang din naman ang source, no? Ng laptop, yung overpricing na laptop. Sa kanya yun eh. No? Di ba? Matatandaan na si Zaldy Co ang may-ari ng SunWest Construction Company na nagbenta ng overpriced laptop sa DepEd. Di ba? Apaka-ipokrito. Kala mo talaga kung sinong santo. No? Malamang overpriced din yung declaration niya <laughs> sa budget ni Pulong. Diba? Kung ano-ano na lang mga pinagsasasabi. Diyos ko, tandaan natin itong mga kongresista na to, di ba? May araw din kayo, no?
Kayo, kongresista kayo, mambabatas kayo, di ba? Wala dapat kayong panahon sa chismis at sabi-sabi at daw-daw. I-prove nyo muna, di ba? Dokumento muna, ebidensya muna, resibo muna. Di ba? Huwag puro ngaw-ngaw.